Panibagong adventures na naman ang ating aabangan. Dahil may lisensya na tayo, ba't hindi natin subukan mag-moto adventure kasama ang aking Yamaha YTX? Ano kaya mga mangyayari? Ano kaya mga bagong matututunan? Tara, sabay-sabay natin subaybayan.
So, magandang tanghali sa inyo. No?
Magsisimula tayo sa bayan ng Binangonan. And if you're wondering na bakit tinawag itong Binangonan, ay dahil may bangkay na muling bumangon, no? Ayon sa mga ninuno natin.
By the way, shoutout nga pala kay George the Explorer. Salamat sa pagpapahiram ng kanyang GoPro 5. Kung gusto niyo ng mga events, birthdays, videographer, weddings, kontakin niyo lang sa Facebook, Seth Creates, no? Alright, so, dito na lang tayo. So, doon ako dadaan sa aking shortcut, no? Ayaw na lang pumunta tatlo kasi masyadong hassle dyan. So, dito lang tayo sa nadaanan ko kanina. Dito ako nag-record, no? Para tipid sa memory at syempre sa battery.
Una natin pupuntahan ay ang Mount Calvary o sa kanilang tawag na Kalbaryo. Pangalawa naman ay ang simbahan nila, which is yung Santa Ursula Church, at huli naman ay ang lighthouse na matatagpuan sa Santorini States na dating Rizal Cement.
Minsan, marami rin pala nagja-jogging dito pagka umaga, no? At hapon. Dito rin marami rin nagpipiknik, kaya minsan camping-camping sila dito, no? Yan. Hindi nagtagal, dumami basura, ayan, kung maganda yung lugar, sumikat yung lugar, ayan, dami ng basura sa gilid. So ito yung ganda nung binibigay niya, guys, kaya maraming tatambay rito, no? Kung may mahanap akong drone shot, no, pakita ko sa inyo kung paano yung mga So ito yung parkingan. Dito na lang. Hindi na lang tayo sa nagbabantay. So ayan, dito pala yung entrance ng Kalbaryo. So dito magsisimula yung hagdanan. So ito yung dating simbahan nila rito, no? Unang panahon, no? Nang dahil sa kidlat, eh, parang may naghugis krus na bato dito. So dahil doon, gumawa sila ng simbahan.
Hanggang sa di nagtagal, nasira yung bato na yun at pinalitan ng replica na sisilbi na krus na bato. Yan. So ayan, akit tayo dito. Tingnan ko kung may akit tayo rito, tas may, tingin ko may login doon para sa tourism. At yun, libre lang yun. So tara. By the way, nung pumunta kami ni Josh dito, no, around 2020 or 2021, pinagbawalan kami rito sa eksaktong kinatatayuan ko. No? Pinagbawalan kami dyan. Dahil pandemic, bawal pumasok. At syempre, parang nire-renovate na rin yung Kalbaryo. So, papakita ko sa inyo yung before and after ng Kalbaryo ngayon. No? Dito tayo sa pinakalas na hagdan. So, bago ka makarating sa taas, cardio muna. <laughs> Ayos yan. Tingin ko marami rin nagja-jogging dito tuwing umaga para sa cardio. So itong kalbaryo na to ay dinadayo tuwing mahal na araw. Maraming tao rito. So tingin ko wala nagbabantay. Ewan ko. At yun, unang-unang pag-akyat mo pa lang, may babala na dito. So bawal magkalat. Yun, yun ang maganda rito kasi may tapunan na rin. Wala atang tao ah. Tayo pa lang. Ilang tao dito. So, malaki ang pagbabago ng lugar na to. Kasi dati wala to. Yung mga yan, pagbungad mo pa lang, eh, yung cross na agad. Ngayon, dinevelop na nila, binigyan ng importante, eh, ang ganda na. So, pag napunta dito sa Kalbaryo, no, makikita mo rito yung 360 view ng Binangonan Rizal. Kasama mo makikita dito ang Laguna de Bay o Laguna de Bay. Yun. Ayos din, kung may drone shot, baka gawa ko ng paraan. So, try natin. Drone shot. Drone shot!
So yun, tingin ko tapos na tayo rito. Kita-kita lang tayo sa baba at punta na tayo sa susunod na pupuntahan, which is yung simbahan. At yun, enjoy ko lang muna to. So ayun guys, dito na tayo sa may Santa Ursula Parish Church. No? Alright. So guys, alam nyo ba, itong simbahan na to, ang Santa Ursula Church ay tinayo noong 1792 at natapos noong 1800. At kung nalaman nyo, itong church na to ay mahigit 200 years na, no? I think inabutan niya ata ang Spanish era at American era, no? At na-renovate ito noong 1853, kung yung final looks ng church. So di tayo pwede makapasok kasi sarado eh. No? No? Dahil Lunes ngayon, sarado sila. No, at yun. Mahalaga rin to na malaman nyo pagka pupunta kayo ng Binangonan, tong Santa Ursula Church, dahil isa sa malaking parte ng Binangonan, no? Yun.
So yun guys, doon naman tayo sa next na historical site, which is yung, ayaw mo ito talaga tawag doon, basta yung pagdadawangan ng bangka. Ano ba yun, yung parlight ba ano ata yun? So yun, ayos na tayo dito. Dito tayo sa susunod na location, which is yung pinaka-last historical site din, tulad dito sa simbahan na to. At yun, isa tayo. So di ko alam kung mapapasok tayo kasi kailangan natin ng kakilala ron sa village na yun, no? Pero tingin ko mag-try ako mag-iwan ng ID, no, kung makapasok o hindi. Check natin. So yun, papasok tayo guys. So bawal talaga pumasok sa village na kung wala kayong kakilala na kapwa. So ito yung lighthouse na sinasabi ko sa inyo, no? Kung nakikita yung detail na yan, nakikita hindi natin kasi against the light eh. May nakalagay doon na Pebrero 1919. So tingin ko February 1919 siya tinayo. So ano ba silbi ng lighthouse, no? So ito lang naman yung nakakatulong na mas makadaong yung bangka ng safe, no? Kasi siya yung nag-iilaw. So kumbaga para siya yung navigator dito, no? Pagka may dadaong na bangka. Sa mga hindi ko nakakalam, itong Santorini Estate ay dati siyang tinatawag na sa may cement. <laughs> Basta ano siya, pagawaan siya ng semento dati. Ngayon, isa na siyang malaking stage, no?
So yun, una-una sa lahat, maraming maraming salamat sa pagtapos nito. At kung may mali mang nasabi tong banong vlogger na to, no, comment down below. Future John Mark here. Huwag mong kakalimutan mag-subscribe at palike na rin. Salamat.
Uy, shit! Anong kala mo iiwan ko to? Sira ulo ka ba?
Pumunta na siya dito na nakaraan, so ayun. Ano naman, kamusta naman ang papunta rito, tol?
Punta kami rito noon, may condom kami <laughs> nakita.
At itong nakikita nyo sa likod namin is Santa Ursula Church, no? Ng Binangonan. Ito yung church nila rito. So di pa pwede pumasok kasi alam mo naman, COVID. Ano to? Kailan ba ito tinayo?
Ano, hindi ko alam.
Yun lang.
Wala akong masyado alam dito.